Mga kapuso, pila ka mga negosyante kag residente nag-init ang ulo bangod sang sunod-sunod nga malapnagon nga pagkadula sang supply sang kuryente sa pila ka mga lugar sa Western Visayas. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang live. Zen?
Jert, nagpabutyag sang pagkadismaya ang mga konsumidor sa Western Visayas matapos nga maeksperyensyahan ang power blackout subong adlaw.
Kadungan sa mainit nga tiyempo, nag-init man ang ulo sa mga konsumidor sa Iloilo City subong nga hapon bangod sa naeksperyensyahan ang unscheduled power interruption. Makapila ka beses nga nadula ang kuryente gani wala mapunggan sa mga residente kag negosyante nga madismaya. Nagakabalaka ang mga konsumidor nga maapektuhan ang ila appliances.
First, like for example, frozen foods, ti need niya ginaya ang kuryente kay kung madula na nang iya ice, maperde gid na.
Siyempre, dako ang epekto. Una nga nang tamaan ka init. Ang amo dason nga mga kagamitan about Diyos ko, maluoy kabay pang hindi maguba. Amo gid na ang number one nga effect kaya nga appliances namon nga gina usa sa negosyo namon. Basi bala maguba ba mahal daan freezer di mo.
Pangabay naman sa mga residente nga mag-abiso agud makapanghanda ang mga ini.
Uh, dapat lang ma ma matag siya advice sa amon na muna mag-brown out pa maribi namon na uh, itago namon sa kuan mabakal kami ice. Di madisgrasya ang negosyo namon.
Mami, gada, gada ko ang balayran sa kuryente. Perte ang mga appliances.
Suno sa More Power Iloilo, halos bilog nga franchise area sini sa Iloilo City ang apektado sang fluctuation sang kuryente. Ginalantaw nga ang kabangdanan sini amo ang pag-out o kung pagkapatay sang base load sang Panay Energy Development Corporation. Tatlo ka unscheduled power interruption ang na-monitor apang nagbalik naman pasado alas tres.
Ang report nga na-receive naton nga ang aton sini nga base load, no, diri sa Panay ang nag-out, amo ni siya ang P E D C. But uh, actually hindi lang gid ang More Power, no, ang naka-experience ng uh, kasubong sini nga fluctuation.
Samtang sa Bacolod City, may pila ka establishmento nga temporaryo nga nagpatay sang ilang mga appliances bangod sa brownout. Ang trabahante sang kalan-an nga si Jessa ginabisuhan sang iya amo nga si Keron ang mga nakaon nga mga suga.
Tawag to ako na amo, papatay ang mga ano, appliances.
Sa ginpagwa naman nga statement sang National Grid Corporation of the Philippines ukon N G C P, may multiple power plant tripping nga nagluntad. Padayon pa nila nga ginarestore ang supply sa bilog nga Panay kag Negros. Magluwas sa Iloilo City, apektado man ang pila ka electric cooperative sa Panay kapareho sang Ileco, Capelco, Anteco, Akelco kag Gimelco. Sa subong ginatinguhaan pa sang G M A Regional T V nga makuha ang patag sang N G C P kag ang rason sang pag-trip off sa mga planta.
Jert, nagpagwa sang statement ang Panay Energy Development Corporation nga nagtrip ang power source nila nga Unit one kag Unit two. Magapatigayon naman sila sang separado nga investigasyon. Samtang nagapanawagan si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa Department of Energy kag N G C P nga i-resolve ang problema sa kuryente, ilabi na nga naeksperyensyahan ini sang tinalikdan nga tuig. Plano man sa Alkalde Jert nga talakayon ini sa Regional Development Council. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Zen Kilantang.